Aasikasuhin kasi ng mama niya ang pag-aayos ng titulo ng bahay at lupa na iniwan ng yumao niyang lola. Doon sila pupunta ngayon.
Huwag kang mag-alala, isang linggo lang tayo roon. Marami pang matitira sa bakasyon mo.
Oo na po.
Matatagpuan ang bahay ng lola ni Esther sa gitna ng isang burol. Tahimik ang buong lugar. Napapalibutan ito ng mga naglalakihang puno at halaman. Malayo ang mga kapitbahay. Sinalubong sila ni Tia Marsing, bunsong kapatid ng mama niya. Pati na ang 8 taong gulang na pinsan niyang si Tikboy. Bidang-bida si Esther dahil sa ganda at porma niya.
Dalagang-dalaga ka na, Esther. May boyfriend ka na ba?
Wala pa po, Tia.
Pihado, maraming manliligaw.
Naku po, kailangan makapagtapos muna siya ng pag-aaral.
Habang nagkukumustahan ang kanyang mama at si Tia Marsing, naisipan namang lumabas muna ni Esther. Wala kasing wifi sa loob ng bahay at mahina pa ang signal ng phone niya.
In fairness, Instagrammable to ha. Pwede rin ako mag-TikTok dito.
Nangilabot na lang si Esther nang maramdaman niyang parang may mga matang nakatitig sa kanya mula sa likod ng puno.
Huh?
Dahan-dahan niya itong nilapitan. Ngunit laking gulat niya nang maitim na kamay na humawi sa suot niyang palda.
Ah!
Agad na lumabas sina Tia Marsing, Tikboy at Mama Linda.
May manyak! May manyak!
Ngunit wala naman silang natagpuan na kahit na sino. Baka daw sumabit lang ang palda niya sa naputol na sanga ng puno.
Hala, Nay, di kaya natipuhan na ng engkanto si Ate Esther?
Engkanto?
Naku, tumahimik ka nga dyan, Tikboy. Tatakutin mo pa Ate Esther mo.
Muling nangilabot si Esther. Hindi niya alam kung maniniwala ba siya sa sinabi ni Tikboy. Engkanto? Sa panahon ngayon?